A gunshot was fired at Draftee Alberto, hitting him in the jaw, and Sergeant Dela Serna shouted to stop the vehicle. "Stop!" Another passenger in front of him was attempting to shoot him, but then Sergeant Dela Serna was able to grab the enemy's pistol.
Tingnan natin tong illustration na ginawa ni JIU Studio. Kaibigan ko ito. At ginawa niya ng magandang depiction ang isa sa aking mga stories tungkol kay Master Sergeant Eugenio Bobords de la Serna. Sabi niya, John Wick. <laughs> Ha? Tingnan natin kung medyo realistic ba yung kanyang paggawa. Nasundan ba niya yung aking description tungkol sa isang engkwentro na nangyari noong taong 1985 sa Barangay Santa Filomena, Iligan City. Panoorin natin. Ito na. Ang bangis naman itong picture ni Bobords. Boards, ayos ba? Tingnan mo, ayos ba? Approve ka ba dito sa depiction sa'yo dito? Alam nyo, si Bobords kasi, dapat kay Mother Lily Monteverde noon ay gagawin na ang kanyang istorya sa buhay. Gusto niya, si Rudy Fernandez ang magdala sa kanya. <laughs> Talaga, die hard Rudy Fernandez to. Bukas, ulan ng mga bala. Ayan, mahilig siyang manood yan eh. <laughs> Ngayon, for some reason, hindi natuloy. I hope na matuloy yung istorya sa buhay ni Bobords. Talagang makulay ang buhay ni Bobords. Simula pa lamang nung siya ay private sa taong February 1974, Battle of Jolo, napasabak agad siya bilang parte sa 15th Infantry Battalion. Ayan, panoorin natin. Tingnan natin.
Sergeant Bobor Dela Serna, a veteran sniper from Scout Ranger who's been in service since 1970s. He was involved in the Battle of Sulu as young marksman armed with M1 Garand. He graduated from Scout Ranger course in 1981. Sometimes in 1985, Sergeant Bobor Dela Serna and his companion Draftee Alberto were on their way to Iligan. They were tasked with providing route security for the high-ranking officer, whom to visit soon, because Iligan was heavily infested by the communist insurgency at that time. Many of these terrorists were sent for liquidation plan against the military personnel. He was armed with an M1911 with a Vietnam-era M16A1 rifle. Draftee, Alberto, was armed with a Vietnam-era M16A1 rifle. While riding with the jeepney with 10 other suspicious passengers on their way to Santa Catalina, Iligan, a gunshot was fired at Draftee Alberto, hitting him in the jaw, and Sergeant Dela Serna shouted to stop the vehicle. "Stop!" Another passenger in front of him was attempting to shoot him, but then Sergeant Dela Serna was able to grab the enemy's pistol. If you can imagine the film John Wick, maybe that's how the action shown by Sergeant Dela Serna, where 8 enemies were killed that day.
One driver and one woman managed to escape, and that woman was captured later after the civilian reported her whereabouts. Sergeant De La Serna recovered 5 grenades, 2 caliber 38 revolver, 2 M111 caliber
Pwede-pwede na. <laughs> O GIU Studio. Magaling yung pagkagawa mo. Meron lang medyo inaccurate doon. Si Drafty Alberto, hindi naman siya Scout Ranger, no? Drafty nga siya eh. During that time, si Bobords ay graduate na siya ng Scout Ranger. 1985 siya, 1981, di ba, nag-schooling. At member siya noon ng 12 Infantry Battalion. Ang kanyang company commander noon ay si Lieutenant Benito De Leon. <laughs> Si Sir Benny, yun ang kanyang company commander. At sa isang misyon dyan sa Barangay Santa Filomena ay nakasakay siya sa jeep na doon naman, andun pala ang mga pasahero doon ay mga Sparrow Unit, Special Partisan Unit, Sparrow. Yun yung mga assassin ng CPP, NPA, NDF. At dahil nagkasamaan ang tingin doon sa loob, <laughs> ha? Bigla na lang binaril si Drafty Alberto, andun siya sa right, pinaka-right side sa front seat. Nahulog, natamaan sa mukha. At si Bobords de la Serna ay ginamit naman niya ang kanyang instincts, ha? Warrior instincts, na kung saan mag-isa ay nilabanan niya ang marami na mga katabi na mga komunista. At sa madaling sabi, si Bobords ang nanaig. At sabi nga nila, ito si Bobords, meron daw anting-anting. Ayaw naman yung direktang sabihin, oo. <laughs> Ha? Basta, kasama siya sa pupunta dyan sa Punta Engaño. Meron silang pinupuntahan dyan. Meron silang mga special na dasal, meron silang mga ritual. Sabihin na lang natin, meron silang inaalay na panalangin. Siya lang makapagpaliwanag noon. Dahil nung nag-usap kami, hindi rin niya direktang ipinaliwanag exactly ano yon. Pero may sinabi siya sa akin, kung gusto kong puntahan, ay pwede ko namang puntahan hanggang sa ngayon dahil existing pa rin yung grupo na yon. May small group na kung saan ay member sila doon sa tinatawag na mga Punta Engaño. Yan ay sa Mactan Island dyan sa Lapu-Lapu City. Ngayon, itong narrative na ito tungkol sa walang iwanan ay napaka-importante sa atin. Pag sundalo tayo, matumba yung kasama mo, huwag mong iwan. At iyon ay pinapakita ni Sergeant Bobords de la Serna. Si Drafty Alberto, naka-retire yan. Nag-Miss Sergeant daw siya sa dyan sa 3rd Division Training Unit sa Jamindan, Capiz. At siya mismo makapagkwento what happened and how he was saved by his non-commissioned officer. Napaka-importante nun. Pagbuo ang loob ng ating mga NCOs, empowered sila to do their thing, no? Ay nagagawa nila mga bagay na to. Bonus, of course, kapag merong anting-anting sa palagay nyo, magawa niya kaya yon kung wala siyang anting-anting? Grabe naman, may pagka-John, si John Wick pala. Saan kaya nag-ano to, si John Wick? Ha? Ito si John Wick na ito? Saan kaya yung anting-anting niya? Diyan kaya yan sa Mount Banahaw? O doon din niya sa Punta Engaño? <laughs> Hindi ko alam. Ha? Si Bobords, 18 ang Gold Cross Medal. Hindi lang isa, dalawa, tatlo. 18! Ha? Nagkasabay kami sa awarding ceremony. Ito yung larawan namin, no? Na kung saan noong taong 1998, ginawaran kami ni Major General Raul Orgelio. Kasama namin si ano yan, no? Dati, si First Lieutenant Isagani Christie. Award din rin siya Gold Cross Medal. Kasi atin, no, tatlo kami dyan ni Bobords de la Serna. At hindi namin mapantayan. Matindi talaga yan si Bobords. Legend yan eh, legend. Para rin yan si Ranger Julius Javier, ang idol namin sa First Scout Ranger Regiment. And natataon itong content na to dahil 73rd founding anniversary ng First Scout Ranger Regiment. Yan ay sa San Miguel, Bulacan, sa home of the Scout Rangers, ngayong November 25, 2023. Magpuntahan kami lahat dyan. Bobords, punta ka nga. Kwentuhan nga tayo ulit. Ha? Eh, tingnan nga natin yung iba pang mga mandirigma kasi marami dyan. Hindi lang naman si Bobords, napakaraming mga mandirigma na dapat marinig natin ang kwento, and I will gladly share to you the narrative ng mga encounters ng mga taong ito. Talagang nakamanga inspirasyon ko rin yan sila nung ako ay tinyente, yung kagaya ni Bakal Lucero, si Captain Robert Lucero, PMA Class of 1997, Medal for Valor Awardee. Isa rin yan sa tinitingala namin bilang warrior noong aming kabataan, nung napa-join pa lang kami sa First Scout Ranger Regiment. At si Bobords, among the NCOs, siya rin ay isa sa aming tinitingala. Actually, napakarami ng mga yan, ng mga mahusay na mga NCOs sa bawat mga kumpanya na aming sinasalihan. Kaya para sa inyo na mga sasali, no, sa pagkasundalo, i-consider nyo rin. Baka gusto nyo sa First Scout Ranger Regiment, willing kayo na makipaglaban na kagaya ni Bobords, sali na kayo sa FSRR. At para sa mga musang, tara, kita-kita tayo sa November 25 Ngayong Sabado sa ating 73rd Founding Anniversary. Bago ko tatapusin aking video, congratulations sa 1st Scout Ranger Regiment. Nilampaso ninyo ang lahat ng sumali sa Panther Challenge. Sumali dyan ang mga PAMO, mga Infantry Division, ang lahat ng mga batalyon, nagpadala ng representative, pati ang Cambrian Patrol yung nanalo doon sa Great Britain, ang Special Action Force sumali din. Nakita ninyo? At ang nagwagi, walang iba kundi ang tropa ng 1st Scout Ranger Regiment. Nilampaso nila. Ha? 1 to 5. <laughs> Talaga, 1st Scout Ranger Regiment. At ganun din sa naganap na Sniper Challenge. 1st Scout Ranger Regiment ang nanguna sa naturang patimpalak. Ay nako, astig talaga eh. Kasi yan si Ranger Christine hindi magpatalo eh. Ha? Talagang grabe, hindi na secret practice ginagawa niyo. Hayagan ang practice na ginagawa niyo. Ha? Pakumpiyansa kasi kayo ng mga <laughs> nakaraang mga taon. Ha? Hindi pwede patalo pag si Isagani Christie. Maraming salamat sa inyo and congratulations sa inyong pagkapanalo. Para doon sa mga natalo, ang ibig sabihin, practice some more. Meron pa naman next year. Welcome kayo ulit na sumali. Maraming salamat sa inyo lahat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.